Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Agriculture na magpatupad ng leniency sa importasyon ng farm products sa gitna ng nagtataas ang presyo nito sa merkado. Batay pa sa direktibang inilabas ng Pangulo, inaasahang mas paiigtingin pa ng ahensya ang logistics, distribution at storage ng mga imported na produkto. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Nagbigay ng direktiba si Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Agriculture na luwagan ang mga patakaran sa farm imports para maibaba ang presyo ng mga agrikultural na produkto. Ayon sa Pangulo, dapat tanggalin ang mga non-tariff barrier para tumaas ang lokal na supply at maibaba ang presyo ng mga produkto tulad ng bigas at karne ng baboy. Nakasaad sa Administrative Order No. 20 ng Pangulo na dapat makipag-ugnayan ang DA sa Department of Trade and Industry at sa Department of Finance para pasimplihin at mas pabilisin ang importation procedure sa farm products. Binigyan din ng kapangyarihan ng DA na payagan ang pag-i-import ng mga agrikultural na produkto kahit lalagpas ito sa authorized minimum access volume o yung dami ng produktong pinahihintulutan na ma-import sa mababang taripa. Bukod dito, inatasan din ng DA na mas pag-igihin ang logistics, transport at distribution, gayon din ang pag-iimbak ng mga imported products. Samantala, nagbigay naman ng direktibang Pangulo sa Sugar Regulatory Administration na pasimplihin ang importasyon ng asukal sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa direct importation. Inatasan na rin ni PBBM ang Bureau of Customs na bigyan ng prioridad ang pag-release ng imported farm products. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kasado ng ilabas ng Department of Education o DepEd ang overload pay para sa mga guro na mayroong overtime sa kanilang mga trabaho. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Mili Borja.
Kasado nang maglabas ang Department of Education ng Department Order para sa overload pay ng mga guro sa darating na linggo. Sinabi sa DZRH ni DepEd Undersecretary Michael Poa na entitled ang mga guro sa overload pay kung mag-overtime sila sa trabaho. 6 na oras lang aniya ang dapat na classroom teaching ng mga guro at 2 oras para sa kanilang ancillary tasks gaya ng paggawa ng lesson plan at pag-check sa mga test paper.
Mag-i-issue po tayo ng department order very soon, this week po yan, no? On teacher overload. Kasi hindi din po alam ng ating, napansin natin, hindi alam ng ating mga teachers na pag nabigyan sila ng dagdag na load, ang teachers po kasi natin dapat 6 hours a day lang po, no? Actual classroom teaching.
Oo, ayun yun, tama.
Ngayon kung lumampas po sila dyan, napansin natin na baka hindi nila alam na entitled sila sa teacher overload. So we will be coming out, no, with a policy on teacher overload. Pwede nilang gawin whether they are inside or outside the premises of the school.
Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
Inatasan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang lahat ng ahensya ng pamahalaan na sumuporta sa pagpapatupad ng National Crime Prevention Program ngayong taon. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang lahat ng ahensya ng pamahalaan, maging ang mga local government unit, na suportahan at makipagtulungan sa pagpapatupad ng 2024 National Crime Prevention Program. Ito ay sa pangunguna ng Department of Interior and Local Government o DILG. Nakasaad ito sa Memorandum Circular No. 46 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Layo ng programa ng DILG na magpatupad ng cross-cutting strategies para sa mas ligtas na komunidad, protektahan ang mga karapatan ng mga Pilipino. Gayun din ang pagpapababa sa krimen upang magtuloy-tuloy ang pag-unlad alinsunod sa Philippine Development Plan 2023 to 2028. Pinag-aaralan na ng DOTR at MMDA ang paglalagay ng motorcycle lane sa kahabaan ng EDSA. Paraan daw ito upang makabawas na sa bigat ng trapiko na isa sa problema sa nasabing kalsada. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Pinag-aaralan ng Department of Transportation o DOTR at Metropolitan Manila Development Authority na maglagay ng motorcycle lane sa kahabaan ng Epifanio de los Santos Avenue o EDSA upang maibsan ang problema sa trapiko. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, plano nilang ilaan sa mga motorsiklo ang katabing bahagi ng bike lane upang mabawasan ang economic cost na dulot ng trapiko rito.
Batay sa pag-aaral ng kagawaran, tinatayang nasa 170,000 ang mga motorsiklong dumadaan sa kahabaan ng EDSA araw-araw. Kung kaya't gumagawa na aniya ang gobyerno ng paraan upang mabawasan ang umaabot sa nasa 4.9 billion peso economic cost nitong 2022 na dinudulot ng traffic na maaari pa raw umakyat sa 9 na bilyong piso pagdating ng taong 2030. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, Sama-sama tayo, Pilipino.
Ibinida na ang kakayahang magbigay ng supply ng kuryente ng dalawang malaking planta sa Bataan. Kasabay ito ng ilang pagpalya ng ilang power plant dito sa Luzon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Danny Kumilang.
Nagsagawa ng tour plan kamakalawa sa media ang dalawang malaking coal plant sa probinsya ng Bataan na Gimmick at GN Power Dinginin upang ipakita ang kakayahan nitong mag-supply ng kuryente sa buong Luzon at Visayas. Ito ay ginanap kasabay ng pag-aanunsyo ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na isailalim sa yellow at red alert ang buong Luzon at Visayas. Isa sa naging dahilan ng nasabing paglalagay sa alertong ito ay matapos na isailalim sa forced outage ang ilang planta. Ayon naman kay Ginoong Arcel Madrid, tagapagsalita ng Gimmick at GN Power, nakiusap aniya ang NGCP at Department of Energy o DOE sa kanilang planta na bantayan ang kanilang produksyon dahil ito ay katumbas ng mahigit sa 20 planta na sumailalim sa forced shutdown. Samantalang nangako naman ang Gimmick at GNPD na gagawin nila ang lahat upang matugunan ang kakulangan sa mga supply ng kuryente sa ating bansa, lalo na ngayon higit na itong kailangan ng publiko dahil sa naranasang matinding init ng panahon hanggang sa kasalukuyan. Dahil dito, muling nagbigay anunsyo kahapon, April 21, ang GNCP na ibalik normal na ang grid sa buong Luzon. Para sa MBC TV Network News, Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!
Umarangkada naman sa Dagupan City ang taunang Bangus Festival ngayong taon. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Freddy Fajardo.
Nagsimula na ang 2024 Bangus Festival sa Dagupan City kung saan ang taunang Bangus Rodeo ay inirampa ang heaviest, longest at prettiest bangus. Umabot sa 70 cm ang longest bangus champion entry na may timbang na 3.37 kg ang heaviest bangus. Tinanghal naman na prettiest bangus dahil sa taglay nitong magandang mata at palikpik, mabilog na tiyan, buo ng mga kaliskis at hindi pantay ang buntot na siyang trademark ng certified Dagupan Bangus. Ayon kay Liga ng mga Barangay President Marcelino Fernandez at siya ring event chairman ng Bangus Rodeo at Executive Chair Ng festival ngayong taon, inihanda at tinalagaan ng mga bangus growers ang mga entry nila para sa kompetisyon. Hawak din ng local fish consignation vendors, bangus processors ang record para sa fastest bangus classifier, fastest bangus deboner at fastest bangus eater. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Pardo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, wagi ang dalawang atletang Pinoy sa katatapos lang ng men's long and high jump event sa 84th Singaporean Track and Field Championships. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Millie Borja.
Wagi ang dalawang atletang Pinoy sa nagdaang 84th Singaporean Track and Field Championships. Kinilala ang mga atleta na sina John D. Ubas na nag-uwi ng gintong medalya sa long jump event at nakakuha ng record na 7.48 meters sa kanyang final round. Habang si Leonard Grospe naman ay nag-uwi ng bronze medal sa high jump event matapos makapagtala ng 2.14 meter bar. Si Ubas ay matatandaang nakapag-uwi na rin ng gintong medalya sa nakaraang taon sa SEA Games long jump event na ginanap sa Cambodia. Habang si Grospe naman ay nakapagtala ng highest record sa high jump na may personal best na 2.20 meters sa ginanap na Philippine National Games noong Disyembre. Inaasahan naman na makapasok ang dalawang atletang ito sa nalalapit na Paris Olympics 2024. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
Muli namang itinalaga ang isang Pilipinong pari na nakabase sa US na si Father Reynaldo Bersibal bilang ikalima na na obispo sa Estados Unidos. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Isang bagong Pilipinong pari ang itinalaga ni Pope Francis na maging auxiliary bishop sa Amerika. Ang paring ito ay si Reverend Father Reynaldo Bersabal, 59 anyos mula sa Magsaysay, Misamis Oriental. Nagsimula ang kanyang pagkapari noong 1991 sa Archdiocese of Cagayan de Oro, kung saan humawak na rin ito ng ilang mga parokya at chancellor ng nasabing lugar. Nalipat naman si Father Reynaldo sa Amerika noong April 2004 at naging kura paroko ng ilang mga kilalang simbahan tulad ng St. Francis of Assisi Parish na sakop ng sentro ng California, St. James Parish sa Davis, St. Paul Parish sa Sacramento at iba pa. Ngayong taon, itinilaga naman siya bilang bagong auxiliary bishop ng Diocese of Sacramento at bilang kahalili ni Bishop Jaime Soto, ang kasalukuyang obispo ng nasabing diocese. Magiging tungkulin ni Father Bersabal na tulungan ng obispo na pangasiwaan ng mga hawak nitong parokya at iba pang mga gawaing pastoral ng obispo. Kasalukuyan namang ikalimang paring Pilipino na si Father Bersabal na itinalaga bilang auxiliary bishop sa Amerika. Ang iba pang apat ay sina Bishop Efren Esmilia na Tubong Laguna, Bishop Oscar Solis na Cabanatuan, Auxiliary Bishop Alejandro Aclan mula sa Pasay City, at Auxiliary Bishop Anthony Celino na mula naman sa Pangasinan.
Ang nasabing diocese naman ay mahigit 3.7 milyong Katoliko na mula sa mahigit 100 parokyang hawak ng diocese. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Paris Hilton, ipinasilip na sa publiko ang kaniyang baby girl na si London. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
For the first time, ipinasilip na sa publiko ng American socialite na si Paris Hilton ang kanyang 5-month-old daughter na si London Marilyn. Sa kanyang Instagram, kalakip ang mga kuhang larawan sa isang garden. Kasama ang mister na si Carter Reum, gayon din ang kanilang unang anak na si Phoenix Baron. Ipinakilala ng American TV personality ang cute little girl ng kanilang pamilya. Kwento ni Paris, dream niya talagang magkaroon ng baby girl na kanyang papangalanang London. Kaya naman very grateful daw ito at talagang pinapahalagahan ang bawat moment kasama ang anak. Ang journey to motherhood ng Hollywood star, iniugnay nito sa kanyang latest single kung saan kakolab nito ang kanyang kaibigan at Australian singer na si Sia. Ang kanta na pinamagatang Fame Won't Love You ay magsisilbihan niyang paalala sa special bond na mayroon sila ng kanyang asawa, mga anak at pamilya na higit pa raw sa kahit anong bagay sa mundong ito. Kung matatandaan, Nobyembre noong nakaraang taon, winelcome ni Paris at Carter ang kanilang baby number 2. Habang year 2021 naman noong nagpalitan ng matamis na I do ang dalawa sa Los Angeles. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang kasado ng pagbibigay ng mga overload pay para sa mga gurong nag-overtime sa kanilang mga trabaho. Malaking bagay ito lalo na sa ating mga guro, dakilang guro, na alam naman natin sa hirap at dami ng trabaho nila, kung kadalasan ay gumagawa na rin sila ng iba pang mga gawaing labas na sa kanilang tungkulin. Kaya't nararapat lang na mabigyan sila ng konsiderasyon. Isa na nga rito ay ang pagkakaroon ng bayad maging sa kanilang mga nagiging overtime sa trabaho. Malaking tulong din ito kasabay na rin ng pagmahal ng mga bilihin at sa mabagal na pag-usad o pagtaas ng kanilang mga sahod. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.